Good evening, everyone. Ayan, for today's video or for today's vlog, dito muna kami kakain kasama si hubby ko. At ayan naman po, kasalukuyan kami naghahanap kung saan kami makakita ng magandang kainan.
Atubang ba ba? Hoy, atubang ba? Di ba ka matubang?
Ganito naman talaga ang life vlogger channel.
<laughs> No, no, no.
Ayan, mag-video muna before mag-order. Ayan. 'Di ba? At talagang ano, amazing talaga ako dito nitong kainan na ito dahil mura lang ang pagkain nila po. Tapos ang dami-dami nilang customer. Ito talaga ang gusto kong business kung magbi-business man ako ng ganitong klase. At ayan, before ako nag-order, magbi-video muna ako. Pero don't forget guys, ha, nagpapaalam talaga ako sa kanila, sa may-ari dito. Dahil ayaw nating mapagalitan dahil hindi tayo nagpapaalam. So, kailangan before tayo mag-video ay magpaalam tayo. At ayan, ang daming mapagpipilian na mga barbecue. Ang daming klase po. Kaya pili na po kayo. At ako'y namimili na at hinihintay ko na lang din maluto yung ang aming order. At ayan, binibidyo-video ko muna. At syempre naman, hindi ko na lang sabihin kung anong pangalan ng kainan na ito dahil hindi naman ito sponsor namin.
Kain na, guys.
At ayan na, naluto na ang aming order. No, ang bango-bango talaga ng barbecue dito, mga kaibigan. Ayan, arat na kayo dito if magsawa kayo sa loob ng bahay nyo kumain. Pero ang dami namin in-order, pero hindi namin naubusan yan. Hindi naman namin mauubos yan. At syempre, take out natin. At flex ko pala sa inyo ang kanilang alagang, sa ilang aquarium ito guys. May alaga silang isda or fish. Pangpaswerte daw ito. Pero hindi ko alam kung anong pangalan nito. Pero mahal talaga ito, I'm sure. Ay yes, mahal talaga yan. At siguro naman, ayan ang nagdala ng swerte sa business na ito or establishment na ito. Dahil ang dami po nilang customer every day, every night. I mean, dahil sa gabi lang ito open, I think 6 o'clock ang open nito. Ayan. O, diba? Ayan si hubby ko.
What?
Nakaantay lang siya. Ako lang ang kumuha ng aming order at syempre, nag-video muna ako. Ayan. Medyo ano na yan siya, parang gilaay na ba? Or ano ba, basta gilaay sa Bisaya. Dahil matagal ako nag-video-video muna ako. Tapos na-amaze talaga ako sa dami po ng tao. Tingnan nyo, ang dami po nilang customer. Yan, halos lahat ng table po ay marami ng mga customer nga kumakain dito talaga. Kaya po pag nagawi kayo dito sa may amin sa Santo Tomas, huwag niyong kalimutan dumaan dito sa kainan na ito at tikman ang kanilang mga barbecue, all kinds of barbecue, marami talaga. Kaya samahan niyo na kami guys sa aming pagkain dito at Umarat na rin kayo rito or pumunta kayo rito para matikman nyo ang kanilang food. At amazing talaga ang kanilang dami ng customer, kaya talagang hindi ako nagsawang mag-video. At least, pangarap ko rin tong ganitong business soon if ibigay sa atin ni God. O ayan, makita niyo kung gaano kadami ang mga tao nga pumunta sa kainan na ito or sa establishment na ito. Ayan, simple lang siya, para lang siyang bamboo. Ayan, pero masarap ang kanilang barbecue. Samahan niyo na kami sa aming pagkain, guys. And sana po ay huwag niyong i-skip ang aking ads kung may darating man nga ads sa ating video, guys. At paki-subscribe na rin sa aking channel at paki-share at like na rin po. At least, yun lang, makakatulong na po kayo sa akin sa pagpanood niyo sa aking mumunting video or mumunting channel. Nangangarap lang talaga ako, guys. Kaya, thank you so much sa nag-subscribe sa akin. Thank you talaga. Kain muna tayo. Samahan niyo na kami at kakain muna po ang inyong mami nga vlogger. Charot. Ay siya nga pala, mga kaibigan ko, may konti lang akong tips sa inyo. Kahit mahirap lang tayo or pobre tayo, ang importante mayroon din tayong bonding kasama ang ating hubby. At least yan ang magpapatibay ng ating relasyon sa bawat isa. Yung mayroon tayong outing paminsan-minsan kahit medyo mahirap lang tayo. Ang importante lang may bonding time tayo sa ating husband or ating hubby. Kailangan natin yun sa bawat isa, guys. Kumbaga, mayroon tayong qualitytime para sa ating bawat isa, sa ating hubby or husband and wife or sa ating family or sa ating pamilya. Dahil life is short, and then kailangan lang mayroon tayong happy moment sa ating pamilya or sa ating hubby. Yan ang importante, ang mahalaga, mayroon tayong Ayan na nga mga kaibigan ko, dahil tapos na kaming kumain ni Habi, ayan, at gabi na at umaambon-ambon pa naman, kaya pauwi na kami, uuwi na kami dahil gabi na, I think 9 o'clock na ng gabi. So, uuwi, malayo ang uwi namin, kaya madali na po kami. Samahan niyo kami sa aming pag-uwi, guys. Again, good evening and thank you for watching, and please don't skip my ads. Thank you.